Ikasampung Istasyon. Pinatawad ni Hesus ang magnanakaw. Tinuya si Hesus ng isa sa dalawang salarin.
Hindi baga ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na rin kami.
Ngunit pinagsabihan siya ng kasama, ang nagwika.
Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Matuwid na lamang tayo parusahan. Pero hindi ang taong ito.
At bumaling siya kay Hesus at nagsabi,
Panginoon ko, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na.
Ngayon din ay isasama kita sa paraiso.
Magsiluhod po ang lahat, sinasamba't pinupuri ka namin, Panginoong Hesus.